Good morning, mga paps, kuya at ate. So, <clears throat> ay share lang konti kasi nga may nagtatanong din kung paano daw kumuha ng Pag-ibig ID. Ito po siya. <laughs> Ito po. So, i-share ko lang, yung Pag-ibig ID natin ay ATM na rin siya. Ito ATM. So, under tayo ng AUB. Meron din ano, dalawang klase kasi ito eh. Union Bank at saka AUB. So, yung time na pumunta tayo dun sa Pag-ibig ay ang issue sa atin ay AUB Bank. Pero marami din iba. Ewan ko lang ibang branches, baka Union Bank. So, yung una kong pumunta doon, halos 2 araw din akong pabalik-balik doon kasi nga yung requirements ko ay kulang at kailangan update. Ang problema ko kasi doon ay yung address ko. Yung address ko kasi dati sa Cebu pa eh. So, kailangan siya i-update na dito na sa Manila. So, ngayon, may mga papeles akong binibigay doon. Yung birth, tsaka yung proof of billing, yun yung Meralco. Kasi para alam na yung ID nyo tugma doon sa address. Tsaka, ano, pwede ka na pala mag-loan ng Pag-ibig kapag may UMID ka na. So, isa din yung <laughs> pinupunta ko doon para makapag-loan. So, yung unang loan natin doon, umabot siya ng 14 lang. Kasi may loan pa ako dati na hindi nabayaran. So, parang kinakaltas nila. Ganun. So, kahit kumuha ka siguro ng loan at may kulang ka pang loan na hindi binabayaran, ay kakaltasin talaga nila ni Pag-ibig. Ewan ko lang sa iba ha. Kasi sa Pag-ibig, ganun nangyari sa akin. Kinakaltas nila yung kulang ko na loan. Ang sabi naman nila, automatic daw deduct, pero ewan ko lang sa akin kasi parang malaki-laki yung loan ko. Kaya anong nangyari, yung loan ko ay binabawas doon sa loan ko dati. So, yung sa ano pala, sa ID pala ng Pag-ibig, yung loyalty card, ay magbabayad ka lang ng 100 mahigit. Tapos kuha mo na agad, picturean ka lang doon. Tapos kailangan mo lang ng valid ID. Pwede ka na magdala ng ano, driver license, basta any valid ID na may perma. Yun yung kailangan nila. Tapos yun, pwede ka na magpag-loan. Mabilis lang, mabilis lang naman yung ano, proseso nila. Dapat updated ka rin pala. Dapat yung